Huli eh.
Dong, dong.
Video mo na ako ano ba?
May ringtone kang ganon.
Ano?
Huling-huli.
Alin, alin?
Yung ang makinang pampalaki ng tite.
Doraemon.
Huling-huli sa spy camera.
Joel, huli ka. Dito pong nagaganap. Ayan, naglalaway pa. Ay, lawlaw, men.
Huli-huli. Akong nagaganap ang panonood ng
Ang baba ng dede, men, ah.
Yun o, exhibition.
Yan ang ginawa sa akin, tol.
Kama Sutra, bro.
Tinaas yung dalawang paa. Tapos dinedede yung daliri sa ano.
Yun yun, tamales.
Hindi, tol. Ni ma'am.
sabihin mo yung mga mukha ng ano, nanonood. Sabihin mo yung mga mukha ng nanonood.
Nagtago ka, bro.
Yung makita yung hugis talaga.
Kunyari ikaw reporter.
Hello, ah. Ang tawag dyan, tol.
Masasaksihan niyo po ang dalawang batang nanonood ng bowl na nagpapalaki ng titi.
Ano tawag dyan? Hindi. Isa.
Pagmasdan.
Pati patong pala dun, ah.
Yan po. <laughs> Yan po ang ano, mastermind. Malaki ang tiyan.
Oo. Sabi hindi pwede hindi ito tapos na kawawa na.
Umabot, umabot. Meron patong eh.
Ano to? Hindi niyo ba ginagawa yan?
Meron daw
Para niyo naman hindi ginagawa yan.
ginagawa yun, ano? Masustansya. What's that, man? Sarap!
Stop. Stop. Stop muna. Okay na.
Pwede mong buksan yan.
Okay, uli. May inabot ulit. Huling huli.
Yabaw. Hindi mo na magpagupit kasi.
Ito na to.
Ay, ako nga pala magpapagupit. Ano tawag sa gupit na yan, tol? Gupit pogi.
Ay, nakita mo na yung video ni Brian Card? Nakita mo Nakita mo.
Nakita niya na.
Walang lusot na. <laughs> Huli huli.
Tapos huwag kang ngingiti. Bakit? Para kang Yahoo Messenger.
Ay, Brian.
Ala. Gupit. Anong gupit? Gupit kaya ako. Ay, sabihin ko nga. Gupit pogi ba gusto mo ah? Ay, nakita mo.
Hindi ba?
Kumain.
Umaga ka ba?
Nagutom ulit. Ano pa ba hinihintay mo?
Mga yosi. Ha?
Ano, masama na ang pakiramdam ko. Bakit dito na dumaan na dito sila dumaan?
Si, si Noel, oh, babad sa kay Bebe.
Boss ako. Boss.
Ano na? Tayo. 40, saka pagbibili mo. Pwede.
Bebe. Tubo.
100.
Si Bebe, oh, tatapos lang.
1,000.
Pataas ka ng presyo.
Special laman yun.
Sariwa ka.
Pag na mahal.
Hindi na. Pataas pa ng presyo. 100 ba?
1,000.
Hindi siya to. Wala lang.
Kaya kahit matagal. Kahit pahiran natin ang sili yan. Sili.
Aso.
Kasi tulong ko.
Okay. Tapos yung ano, dilig.
Oo, na.
Oh, hindi. Kill yata, kill. Ginano.
Yung pwede pa pero sabihin yung ano, may tuka yun eh. May tuka.
Hindi talaga. Oo, ginanon pa rin. Hanggang sa pinalubog ng rio.
Grabe naman yun. Kasi ito mga tuka-tuka yung ano ko.
Tupa. Tapos yung
Hindi na naman nakaka-aros ng ano.
tapos yung ano tawag doon? Pony. Maliit na kabayo.
Ano daw tawag dun sa maliit na kabayo? Sabi.
Pareho pa.
Kinukuha na ba akong date?
Ito naman.
Halata naman ah.
Bakit? Maniwala ko natitira. Ngayon, nalaman mo na. Okay na.
Pwede na, tol. Pwede. Yummy. Tapos ko na. Sige guys, pati sa'yo mo. Sige.
Huli, huli. Kumakwentuhan.
Ah, sarap ball.
Huli, huli kwentuhan.
Sabi, konting pa.
Tangina.
Ay, Noel, huwag kang magpanggap dyan. Tama na.
Mapanggapin na.
Scandal.
Na?
Scandal niya. Ito siya scandal.
Ang taong tahimik nasa loob ang una.
Hindi ako tahimik eh.
<laughs>